Isinusulong ni Senador Raffy Tulfo ang isang panukalang batas na naglalayon na nagbabawal sa mandatoryong pagkolekta ng anumang bayad o kontribusyon mula sa mga estudyante nag-aaral sa pampublikong elementarya at sekundaryang paaralan. Inihain ni Tulfo ang Senate Bill No. 2420, kung saan nakasaad na mga nag-aaral sa pampublikong paaralan ay mula sa mga pinakamahihirap na pamilya sa bansa na maaring maging sagabal pa para sa mga mag-aaral ang pagkolekta ng mga bayarin para ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Sa ilalim ng Senate Bill No. 2420, hindi maaaring kumolekta ng bayad mula sa mga mag-aaral na nag-enroll sa preschool hanggang grade 4 sa enrollment period at buong school year. Para sa mga lampas grade 4 na walang anumang uri ng koleksyon dapat gawin sa panahon ng enrollment at unang buwan ng mga klase. Simula sa ikalawang buwan, ang mga kontribusyon para sa ilang membership lamang ang maaaring kolektahin, ngunit voluntary lamang at hindi dapat mandatory. Kabilang sa tinutukoy ni Tulfo ang mga Boy at Girl Scout at Red Cross membership. Ang panukalang batas ni Tulfo ay umaayon sa pangako ng bansa sa pagkamit ng Education for All Plan 2015 at ang Millennium Development Goals, sa partikular na tungkol sa partisipasyon ng mga mahihirap na kabataan sa elementarya. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.